Kuya, papaahit ako ah.
Papasok-pasok ko lang.
Ah, sige, bibili lang muna ako, Yossi.
O, sige.
Ah, paahit ako, kuya.
Okay.
Oh, biglang lumabas. Na, okay na. <laughs> Huwag na, dito na lang.
Ay, dyan ba?
Papaahit lang na. Baka biglang may dumating eh. Ang buenas ni Cute eh, na. So, ayun mga idol, good morning. <laughs> Tulog pa kaya ito si Cute. Huwag magpapaabot na naman tayo rito. Si Cute ako ulit. Nyaw, nyaw, nyaw. Nandito kaya. Kuya!
Oh, ito na. Nyaw, nyaw, nyaw.
Ay. Kuya, ano, good morning.
Oh, good morning.
Ano pa, nasan ka?
Dito po sa CR.
Ay! Fiesta sa inyo ngayon ah, oh. <laughs> Eh, si Cute kuya, humingi na ng mainit.
Ay, hindi. Ito ba kanina nandito.
Oh.
Eh, may pinasasabi.
Anong sabi?
Eh, sasamahan niya muna niya daw ang daddy niya, magpapacheck up.
Eh.
Oo. Eh, pakisabi daw sa'yo, sabi na hindi ka muna daw makakabawi.
Oh. Ba? Ano pa, ang angas nun ah. Sayang.
Oo nga pala, hindi ba, bakit?
Ha?
Bakit?
Hindi, wala lang. Tinatanong ko lang kung ano.
Kaya nga, eh, may pinasasabi nga na sa akin.
Baka mamaya tulog eh. Wala.
Hindi ka muna daw makakabawi sa kanya.
Ang lakas mang asar na na. Sayang. Sige, ito na lang kaya. Tama-tama na sa CR. <laughs> Ano kaya magawa dito? Yun na lang ako na. Kuya!
Ah.
Kuya, papaahit ako ah.
Hindi, sige, hindi ba, kapasok-pasok ko lang. Kapasok-pasok ko lang.
Ah, sige, bibili lang muna ako, Yossi.
O, sige.
Ah, paahit ako, kuya.
Okay.
<laughs> Yari ka, wala si Cute. <laughs>
Much, much later.
Napakaswerte ni Cute, aba. <laughs> Hindi ka babawian. <laughs> Pero sige, ito, Klitz. Ewan ko kung swerte hindi na. <laughs> Kuya, ano ah?
Ah, taas na ka, hindi ba?
Tataas na? Ah, sige, hintayin kita dito, kuya. <laughs> Bilis, bilis. <laughs> Oh, biglang lumabas. <laughs> Yari ka ngayon dahil wala si Cute. Ikaw muna ngayon, kuya. <laughs> Baka matanggal. Ayun. Yari ka. Dito, lalagay natin dito. <laughs> Yari ito. Na, okay na. <laughs> Yari ito.
<laughs> Kuya, ano, tapos ka na ba?
Ah, tapos na.
Ang tagal.
Bagong page.
<laughs> Ang dami yatang nilabas ah.
Ba, ang dami ko kinain kasi idol Maculits.
<laughs>
Ang dami ko kinain.
Naaga-agay. Papahot, pahit ako.
Ano?
Huwag na, dito na lang. Papahit lang na, baka biglang may dumating eh. Ang buenas ni Cutie na.
Ano to?
Ang buenas ni Cutie na.
Ano to?
Bakit? Patingin! Wala. <laughs> Eh, wala kasi si Cute. <laughs> Hindi kita tao ba?